Mayong hapon na kiningin yung GMA Regional TV, Balitang Bisda. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga bisaya. Ako si Bambi Nalsar. Nga maghatod sa labing dako, og mga nagunang balita, nga may ng sa Central, o Eastern Visaya, so live sa GMA Complex, sa Dakwen, sa Subbo. Ako si Alan Domingo. Dos anyos ka patang lalaki, ang labing bata na COVID-19 positive sa Mandawi City sa 20 kabagong COVID cases sa lalawigan sa Sugbo, 18 nini, kikan sa CPDRC. Frontliners sa tambalanan sa Cebu City, unang kaso sa COVID-19 sa Lower Pakigni sa Minglanilla. Unang hugna sa sub distribution sa DSWD, ang mga wa maapil sa listahan ng indahay na lang. Usa ka personnel sa Lapu-Lapu City Jail, female dormitory, nagpositibo. make a look, or festival queen gown, ng ginema sa quarantine pass, or face mask. dos anyos nga masuso. Mo'y labing bata nga natala sa kaso sa COVID-19 sa Mandao City. Samtang kipasalig sa syudad nga gihimo na ang mga lakang pag sa sakit ug pag-lockdown sa mga apiktado. Si Nico sa live, uh, Sereno sa live report. Nico.